So ito nga pala guys yung aming gagawin ngayon kasi ito pala na motor na to ay kukunin ko to. Bali uwi ko to sa bahay. Yan.
Iyo, tapi.
So dito pa lang ay inayos na namin kasi na-stock na to ng ilang buwan. So bago namin to kunin ay ayusin muna namin dito para sigurado na kasi sa ano pa to, Matnog, malayo pa. Ang biyahe mga isa't kalahating oras bago makarating doon sa amin. So pagkatapos nito maayos ay diretso linisan, tapos ibenta na. <laughs> Ibenta na namin to kasi wala na, wala na eh. So ayan o. Ayos namin yung karburador kasi pahinto-hinto kasi to. Guys, bali di na siya pure na uh, gasoline. May halo na siyang ano, may halo na siyang tubig.
Hindi siya pure green.
So yun ang ano, uh, kailangan namin linisan bago siya patakbuhin para sigurado na makauwi ito.
Oh.
So ayan guys, haypan natin. Kasi may mga tira-tira pa to na yung mga dumi-dumi dito ng ano, parang asin. So walang compressor, ito na lang gawin natin. Ayan guys. Ayan, pursado man. Diwal. So ayan. Wait lang guys. Convert natin.
Ito na ba na ano? Pampamara diretso ano?
Ayan.
Mamara barang mara no.
Mara na.
<laughs> Tapi tabuga. Hindi.
So ayan guys, okay na nga pala. Bale na ano ko ito ng blower. Napangyanan ko na siya at tuyo na rin siya. Ayan. Malinis na. Ano na tubig. Ayan. Konti lang yung ano. Iba na. So yan guys, nilinisan namin yung ano, yung tangki kasi na-stuck ito ng ilang buwan. So diretso nalinis na para matanggal yung dumi. So, kung may stuck itong tubig ay matanggal na rin. At mapalitan ng bago. Ayan o.
Check ko na rin mga guys, tapos na.
So ayan guys, bali oh, tapos na nga pala guys. Ayan.
Pauwi na kami. Di pa. May isa pa naghihintay.
Ayan. So okay na, pwede na kami makabiyahe.
Kihalap kihalap kiluhan kihalap kan.
Sige na ko.
So ayan guys.
Baba ka naman.
Hindi.
Pag natakpan na yan ng cover, yung cover.
Kaya ako nakapipigyo. Ang kag ang ano gabi din ko ya.
Ayan, pagkatapos na yan, okay na.
Kilo na.
Pwede nang biyahe. So ayan guys, bali nga pala, ito nga pala yung ano, yung kinuha ko na motor sa galing sa Matnog. Ayan oh. So ito nga pala guys yung ano, motor na kinuha ko doon sa Matnog para ano, ayusin. So ito yung guys, yan oh. Bali, ang gagawin ko dyan ay kukunin, kukunin ko yan para ayusin doon sa bahay. Sa ano, galing galing to sa Matnog, papunta to, to sa ano, papunta to sa Bakun, Sorsogon. So ayan ang ano, kukunin ko siya para ayusin, diretso ayusin. Kasi ano to, na-stuck na to ng ilang buwan na to. So ngayon, ang gagawin ko, ayan. Ayan guys. So ngayon ay ito ito yung ano, yung yung highway. Dito yan sa Casiguran. Ayan. So straight yan. Bale, try ko dito na ano, na itodo to para tumalsik yung mga nito, yung mga mga ano, mga dumi-dumi dito sa loob para tumalsik. So ito yan guys, so yan ang highway yan. Mahaba, straight. Sakado. So ngayon, tutuduhin ko yan ng todo para matalsik yung mga ano dyan, yung mga dumi-dumi. Ayan. Dahil sa hindi na siya na ano, na ito, hindi na siya guys na ano, na pipihit to eh. Tanggal yung, yung lock dito eh. Ayan, ang gagawin ko lang dito ay balik ko lang. Meron pa naman to.
So ayan guys, bali okay na nga pala siya. So yun lang ang problema nito, natanggal yung ano, selyador. Ngayon hindi ko na siya maano, ma, ma si selyador nga dahil sa natanggal yung lock dito. So sa dito sa makina. So ngayon ibinalik ko na siya kaya okay na siya. So start na rin ako, balik na rin ako doon sa amin. So okay na nga pala siya guys. So ang gawin ko ay paandarin ko na siya. Bali may starter to. Okay na. So ngayon ay balik na rin ako kasi okay na, tanggal lang yung ano, maluwag lang talaga yung pagka-igpit nito, kaya pagdating doon sa bahay igpitan namin to. So yun lang guys.